So ito yung tinatawag na golden apple snails o kuhol. Pero dito yon sa taniman namin. So ito yung sumisira o kumakain sa tanim namin na sili. Yan, kalabasa. Isa yung pinakapaborito niyang kainin. Yan. So ngayon may nakita po ako dito sa taniman ko ng sili o kinakain niya. So ang ginawa ko ay nilagyan ko na, na pangpatay sa kanila. So ito yung ginagamit ko para pangpatay sa kanila. Yan. Ito yung pang-control. So for the control of golden apple snails, kuhol. Yan. Parang pilis lang po yan. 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 Ganito lang po. So isaboy mo lang doon sa taniman mo. O ilagay mo kada puno. So ang, ang ginawa ko ay isinaboy ko sa taniman ko. Nakapalibot po. Kasi kapag papasok sila, at least ay kakainin nila at doon lang sila at hindi sila makakain sa tanim natin na sili. Yan. Yan yung kung paano ko ginawa ang paglagay ko ng pellets, yung bayonet. Ito yung pang-control ng golden apple snails. So dito sa lugar namin ay marami ito kasi yung namin ay napakalamig. So kahit dito sa paligid lang ay marami. Marami pong puno na nakapalibot. Yan. Isa yun sa mga problema sa mga farmer dito guys, yung ganitong kumakain sa aming tanim.
A few moments later.
Ito na po yung nadali na nilagay natin ng bayonet. So ito, may nadali na. So pumapasok sana sila dito, pero may nakaharang ako na nilagay na bayonet. So ito, yan. Ito may nahuli pa. Yan. Ito. Yan. Yan. Ito pa. Yan. Ganun po ang mangyayari nila.
Dito nilagay ko sa gilid. Yan. Kasi kakainin nila yung tanim ko na sili. So, ang ginawa ko ay nilagay ko sa tagiliran ng aking tanim. May sinaboy pa din ako sa loob. Kasi kapag may nakapasok ay may makakain pa rin sila. Yan. May nadali na. Yan.